Mga minamahal ko mga Marbeleños, ako po ay magtatalumpati sa inyo sa loob lamang na mahabang taon na hindi tayo magtatalumpati sa araw na ito. Ukol po mismo sa kalagayan ng ating Catholic Faith Defenders dito sa Diocese ng Marbel. Mga kapatid sa ating pananampalataya, ako po ay magtatalumpati sa inyo ukol mismo na naman po, ukol mismo sa pangalan ng Catholic Lay Organization ng Catholic Faith Defenders na hindi ko maintindihan sa pagkakataon na ito. Ngunit sa katunayan, ako ay kinakabahan. At ako po ay nagdududa dahil po sa naturang ginawa ni Brother Jomel Tapdasan Martinez. Nag-uusap kami ngunit ito ay isang confidential. Nung nandyan niya sa GenSan, halos hindi ko maintindihan ang kanyang sinasabi patungkol mismo sa kalagayan ng pakikipag-ugnayan patungkol mismo sa Catholic Faith Defenders. Hindi pa ako nakapunta sa kanya upang makipag-ugnayan siya, upang ako'y makipag-usap sa kanya. Ako'y masasabi ko talagang kinakabahan. Handa po akong salita patungkol dito. Sa katunayan mga kapatid, hindi ko maintindihan ang kanilang sinasabi. Nung sila ay nandoon po sa General Santos City noong July eleven, usap sila ni Ginoong Alfred Ngo. Ngunit hindi ko maintindihan kung ano ang pinag-uusapan nila tungkol mismo sa ating Catholic Faith Defenders na inaasahan na itatayo sa lalong madaling panahon. Diretsahan na naman niyang talastasan ng salita. Diretsahan na naman niyang sabihin na hindi kami magkasundo o kung ano-ano na hindi ko maintindihan kung ano ang pinagsasabi nila. Kaya hindi ako, o sabihin natin na hindi ako kinausap ng masinsinan patungkol rito.
Kaya kung matatahimik sa lalong madaling panahon ang iyong mga sinasabi, Brother Jomil Martinez. Nakakainsulto ito para sa akin, nakakainsulto na po ito. Na baka ang sinasabi mo, Ginoong Jomel Martinez, ay baka diretsahan mo naman sasabihin na, hin, na hindi daw kung ano, ikaw lang makakaalam kung paano mo sinabi kay Brother Alfred Ngongo ang sinasabi ko patungkol sa C F Lamp. Tunayan mga kapatid sa pananampalataya. Sabi niya, bisan wala pa daw kapaagi. Ngunit, naiinis ako sa inyo at sa inyong lahat. Kahit ikatiting na sasabihin natin na may pinoproblema tayo patungkol sa C F Lamp na ito. Kung ayaw ninyo na may sa katuparan ito kung bakit hindi muna namin isinali, lilinawin namin patungkol po mismo sa C F Lamp na ito. Na di umano'y mga miyembro ng Catholic Faith Defenders, ito po ang ating masasabi. Kung gusto nyo na bakit hindi muna isinali muna sa Catholic Faith Defenders dito sa Diocese ng Marbel, kung maaari, makipag-ugnayan kayo kay Brother Louis J F. Candame at ni Brother Jason Mahinay. Sila lamang po ang nakakaalam kung bakit hindi muna isinali kahit lang sa group chat ay hindi muna kayo sinali patungkol po sa inyo di umano'y C F D C F Lamp na iyan. Because I adhere na I decided not to fill these people, not to interfere these people, not to join these people of the C F D C F Lamp na ito, because there is something confusion. Sinabi ko na kay Bro Jomel Martinez. Aside for that, we need to talk to the National Board of Governors as much as possible. As advised by Brother Louis J F. Candame and Brother Jason Mahinay. Do not use the name of the Catholic Faith Defenders as much as possible. Whether regardless you are member of the C F D.
To the fellow Marbeleños, hindi kasi porke ganito ang edad ko, mamaliitin niyo po ako. Hindi niyo po alam ang aking ipinaglalaban para sa kinabukasan ng ating simbahang Katoliko. Ay pinagdadaanan ko, ipinaglalaban, Brother Jomel Tapdasan Martinez, na aking pinagpatuloy na aking ipinaglalaban alang-alang sa kinabukasan ng simbahang Katoliko. Sa katunayan, mga kapatid, naiinis ako sa ginagawa ninyo. I am angrier of all of this in this corner. Aside from that, I have reforming the constitutional bylaws to Brother Ryan Mejillano and also yung magaling di umano na nag-o-organize ng structure na ito, si Ginoong Gitamundo, na kung saan batay sa aking sin- binabasa sa constitutional bylaws ay napaka-flawed. Kahit sa libro ng P C P two at sa datos ng parish churches dito sa Pilipinas, sobrang ang solusyon po ito, mga kapatid, ay dapat paghahatiin na po ang pagkakatatag ng chapters. Ang pagkakatatag ng chapters ay nasa choices na. Hindi na need kung saan siya nakatira. Under the proposed Article three, both oh, in the proposed Article two of the First Amendment of the Constitutional Bylaws, as it proposed to the Bre- to Brother Ryan Miliano, to create an, a more inclusive and accommodating environment for its members, the Catholic Faith Defenders affirms the right of its membership to choose their chapteral affiliation, whether parochial or diocesan chapters. We need to expand to have a right, give us a right to choose our membership affiliation, either diocesan or parochial chapters. Kaya mga kapatid sa ating pananampalataya, ito ang ipinaglalaban namin na reforma sa constitutional bylaws na ito. At lalong-lalo na mga kapatid sa ating pananampalataya na may ipinaglalaban po ako para sa kinabukasan ng ating Santa Iglesia at para sa kinabukasan ng bawat Marbeleño. Hindi tayo susuko sa laban nito kahit anong edad.
na kung saan nakasalalay sa iyo ang kinabukasan na ito. Regardless of your age, different ages, bata man o matanda, tayo ay bahagi sa ipinaglalaban na magkaroon ng Catholic Faith Defenders sa Diocese ng Marbel. Nililinaw ko po sa inyong lahat, Brother Jomil Tapdasan Martinez. What? Ito lang ang masasabi ko. I am angrier about this pakikipag-usap ninyo kay Brother Alfred at kay at sa inyo. At hindi ko maintindihan kung ano ang pinag-uusapan ninyo. Basta ang pinag-uusapan na naman ninyo ay baka ikaw lang ang makakaalam kung paano mo sinabi kay Bro Alfred patungkol sa aming pananaw. Nasabihin mo naman, ah, wag mo nang isali. Nililinaw ko po, hindi muna namin, o ito ang sinabi ni Bro Jomel Martinez. Ah, idili sa mo iapil ni Brad ninyo. Ayon sa sa mga sa inyo kay kanang ano, kanang ano kayo. Unsa-unsa na lang istorya ni Bro Jomel kay Bro Alfred. I am angrier on this. Nainis ako. Ang sin- nililinaw ko po sa inyong lahat. Kaya, hindi ibig sabihin ng permanente, permanente na pong paalisin itong mga grupo ni Bro Alfred na membro ng C F D at C F L. Nililinaw ko. Nilil-, nililinaw ko po at lilinawin ito. Pansamantala muna na hindi ipasali si Bro Alfred Ngo at, kan-, at kanyang mga member dahil hindi pa natin kinausap pa ang Board of Governors. We need to talk to Board of Governors precisely as soon as possible. What was the decision about the perception of the Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines? Also those member of the C F. Kailangan mo nang makipag-usap kay Brother Ryan Miliano at lalong-lalo na kina Bro Eric Romero at sa lahat ng mga Board of Governors. twenty twenty-five na, paparating na ang twenty twenty-five. Hindi natin maintindihan, magkakaroon na ng halalan, ang aksyon ng mga Board of Governors ay hindi natin maintindihan.
Ang kanilang tugon ukol sa problemang dinaranas natin ay hindi natin maintindihan. Ano ang kanilang tugon patungkol rito? I repeat, nililinaw muna namin na hindi muna isali sa bagong tatag na Catholic Faith Defenders Sanan sa Diocese of Marbel sina Bro, Brother Alfred Ngoho, kahit si Brother Ray Tubbs man yan, kahit sino mga C F D na yan, C F D, C F L A P na yan, dahil kailangan muna natin makipag-usap sa Board of Governors. If you insisting na iinis kayo patungkol mismo na hindi muna namin pansamantala isali, you should talk to Brother Louis J. Flores Candame and you should talk to Brother Jason Mahinay regarding on this. Sa kanila man yung advice na yan. And I also, I decided, because of sa kanilang sinasabi patungkol mismo sa mga membro ng C F D at C F L A P na ito dito sa GenSan, I would suggest sa sinasabi ni na Brother Louis J. Flores Candame at ni Brother Jason Mahinay, I would prefer for all of these to talk to the National Board of Governors precisely as soon as possible na makipag-usap tayo patungkol mismo sa mga C F D, C F L A P na ito, na miyembro ng C F D pero miyembro rin ng C F L A P, na kailangan makipag-ugnayan sa National Board of Governors patungkol mismo kung sila ba ay isasali sa Catholic Faith Defenders. Mga kapatid, naway nilili-, naliwanagan niyo po ang aking sinasabi patungkol mismo sa mga haka-haka ni na Brother Jomil Taptasan Martinez, ni na Brother Alfred Mo. Hinahamon ko sila na makipag-ugnayan kay Brother Louis J F. Candame at ni Brother Jason Mahinay. Pero, pero mas mainam na makipag-ugnayan muna sa National Board of Governors patungkol mismo sa mga miyembro ng C F D na naging miyembro ng C F D. Ito ang medyo isa sa mga problematic na sitwasyon patungkol mismo sa mga miyembro na ito. Hanggang dito lang po ang ating talumpati. Ipagdasal niyo po na magkaroon tayo ng Catholic Faith Defenders dito sa Diocese ng Marbel. Pasensya na po sa pinakamahaba na talum-, hindi ako nagtatalumpati sa inyo at magsasalita sa inyo patungkol. God bless us all.